Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Pag-usapan natin ang mga star na posibleng sa trade ang bagsak ngayong N B A season. Unahin na natin ang obvious, si Ja Morant. Nagkakalat siya ngayon para sa Memphis Grizzlies at may average lamang ng nineteen points per game on thirty-five percent shooting sa field and ten percent shooting naman sa three-point line. Hindi niya nga nagugustuhan ang pamamalakad ng bagong head coach ng Grizzlies. Kaya naman ngayon ay pasadya niyang hindi ginagalingan ang performance na posibleng magresulta sa isang trade. Sunod naman ay ang number one pick sa kanilang batch na si Zion Williamson. Mahusay pa rin nga na player si Zion. Andun pa rin ang problema niya sa mga injuries. Subalit maliwanag na ngayon na hindi si Zion yung tipo na franchise player o iikutan mo ng franchise. Pwede siyang maging piece sa isang championship level team, subalit hindi mo nga pwedeng iasa na siya ang magiging main man mo sa championship team. Kung hindi nga gagalaw ang Pelicans ay posibleng hindi pa din makakapaglaro ng playoff basketball si Zion sa N B A. At ito na nga ang best time na i-trade siya dahil pabagsak lang nga ng pabagsak ang kanyang value sa ngayon. Sunod naman ay si Lamelo Ball. Si Lamelo ay may superstar level talent. May rason nga kung bakit sa batch nila ay siya ang naging Rookie of the Year at unang nakapag All-Star kesa kay Anthony Edwards, Tyrese Haliburton at Tyrese Maxey. Ganun pa man ay wala na ngang usad ang Charlotte Hornets sa kanyang pamumuno at posibleng kailangan na niya ng panibagong simula. Ang Clippers ay napapabalitang interesado sa kanya at may average siya ngayong season na twenty-three points, eight rebounds and ten assists per game. Sunod naman ay si Trae Young. Ang Atlanta Hawks ay walang ganong draft picks ngayon matapos ang pag-trade nila para kay DeJounte Murray at mukhang hindi din maganda ang simula nila sa season na ito. Kung magpapatuloy ang hindi magandang performance ng Hawks ay posibleng simulan na nga nila ang pag-focus ng team kay Risacher, Jalen Johnson at Dyson Daniels at simulan ng i-trade ang mga veterans sa tulad ni Trae Young kapalit ng mga young talents and draft picks upang maumpisahan ang pag-rebuild. Nag-average si Trae Young ngayong season ng career worst seventeen points and seven assists per game. Mas mababa pa nga mga stats na ito kaysa nung rookie season niya. Sunod naman ay si Lauri Markkanen. Ang star ng Finland ay hindi nababagay ang edad sa rebuilding team ng Utah Jazz ngayon. Nasa gitna na nga siya ng kanyang prime, habang ang team naman na kinabibilangan niya ay nag-iipon pa ng draft picks para sa susunod na lima o sampung taon at sadya din na nagpapatalo upang tumaas nga ang value ng mga draft picks na ito. Nasasayang nga ang galing niya sa team na ito ng Jazz, lalo na't kaya niya nga maging solid piece sa isang championship level team. Pwede din nga natin maisama sa listahan na ito si Darius Garland na medyo hindi nababagay mga kaibigan para kay Donovan Mitchell as a defensive backcourt duo dahil na-e-expose nga sila tuwing playoffs, kaya naman kahit anong galing nga ng performance sila tuwing regular season, pagdating sa playoffs hanggang second round lang nga sila mga kaibigan at palagi silang kinakapos. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?